Okay.
Dito tayo, dito mo.
Diyan mo, so diyan mo ipasok.
Dito ko dito. Ito ano ka sa sakto kung sukol. Bed. Bed, tas pag ito pagutod dito tayo pagutod.
Okay. Oh, utod, utod. Oh.
Ano pa, ano pa? Ano ka tapasan?
So mauna ni atong breaker
Ini ini, supply ni mo dili.
o atong D E, no?
Dili. Eh.
eighteen kilowatts.
Ano to? Ito, ito na, sipa ko, sipa ko.
So human na mi og piping sa taas.
Ito. Ito, ito, ay sumunod. Ito na to.
Dito na lang sa baba.
Saan, dito, dito.
Oh, nag
Nagula ko mag-utok.
Okay, si Rodel atong
Magdublihan di. Oh, amo na ito tay. Pwede na tay, dito na tay.
foreman sa electrical, si Rodir ang kilabot ng tanawan sa mga chicks. So ato mga tools, habang sila ay gumagawa ng kaguluhan, tayo naman ay wires. So may swimming pool sa labas para pag uh, magkamali tayo doon sa pagkabit, doon na lang tayo sa swimming pool.
Ay, problema ito dali malas. Ay, ito.
Di na tayo tutunga. Diyan na lang tayo magtago. Mm. Kasi mahal yung inverter.
Ganyan mo na.
Ayan na si Rodel. So si
Ayun na. No, dito na, dito na, dito na pasuta nga, dito na pasuta nga.
si Elecwan is nagpasok ng grounding
No, dito, dito na lang. Isud dito, ito, ito nga tapos dito pasuta dito. Pwede ka naman pinurit.
papunta sa main. Main breaker, three piece, pero single piece ang supply.
Di na sa kita, ara. Ayo, tanggal na lang, taga ma, ma, mabato pa man kita masangwer.
seven hundred amperes ni ang breaker.
Oo. Tagal na.
R is three two five millimeters two. Oh, grabe. three two five. five hundred amperes sa zero to main.
Ano pa sa
Dils ampere lang.
Hmm.
Ani ang atong kahimtang. Oh, wa pa mahuman, hapit na. Kulang pa ta og wires. Okay ha. Ay, Tils, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan bigla.
Dahan-dahanin mong bigla-bigla. Okay. So, yung isa nating electrician, galing pa yan ng hospital.
Ay, ay, ay!
Oo, binangga niya yung bato. Yung isa naman, galing ng sabungan to. Sama to sa sabongeros.
forty-four.
Oh, forty-four. Siya yung forty-five. So, nakaligtas siya doon sa forty-four, forty-five. Si Rodils naman, ito ang kilabot ng mga yaya.
Kaya kumaya ay.
Oh, yaya tirada.
Ay, ay, kilabot. Eh, tirador.
<laughs>
Labot ng mga yaya.
So yung mga yaya niya, hindi mga ninang. Yung yaya niya ay mga baby yaya. So stay tuned mo kay para sa update kung sa yung kahimtang sa atong installation.
Dami na ng bibiyaya.
Ito tayo sa taas. Kita natin yung panel. Okay. Ito na ating mga panel. thirty. thirty na six hundred. Yan. So lahat yan nakaposisyon na. Ready na. Ating mga wires ready na din. So, ito ang ating ready to energize na tong notes. Kunting tiis na lang. Yun.